Akala ng mga DDS ay tagumpay na naman nila itong pagkakapasa ng Senate resolution para nga suportahan si Digong sa kahilingan nito na mailagay sa house arrest. Ito daw ay isang scrap of paper lang na walang halaga sa ICC. <laughs> Ang saklap, walang halaga. Ang daming drama, ano? Si Bong Go, si Bato, si Robin Padilla, ayan. Nako, bumaha ng drama etong Senado. At patunay lang yan na umi-eksena etong mga ganitong klaseng senators pag ang usapin na ay si Duterte. Pero pag ang usapin ay tungkol sa ating bayan, sa welfare ng ating mga kababayan, walang say ang mga yan. Wala rin sa hinuha nila na meron silang planong mabuti para sa ating bansa. Di ba? Sa kaayusan ng ating bansa. At lalong-lalong wala sa hinuha nila kung paano gumawa ng totoong batas na makakatulong <laughs> sa ating mga kababayan. Ang alam lang na itong mga gunggong na ito dyan sa Senado ay protektahan si Digong. Ulitin natin na ito ay walang halaga. <laughs> Useless itong resolution na ito. The ICC is a judicial court that dispenses justice and it cannot be influenced by political partisanship. Also, the Philippines is not a member of the ICC, so it has no jurisdiction over our country. Sayang lang ang oras na ginugol daw na ng mga senators para doon sa resolution na yun. Saludo tayo doon sa tatlo na nag-no. Alam na natin kung sino yan. Ano nga ba ang mangyayari dito sa or magiging epekto na itong ginawang ito ng ICC? Ang sinasabi dito, ayan, ang totoo niyan, maiinis na naman daw kasi ang mga DDS dito kay Attorney Conte dahil nga sa sinabi niya na ito daw ay scrap of paper lamang. Pero tignan natin. Ito ay tila ba self-serving para sa mga katulad ni Bato de la Rosa. Ito daw ay posibleng mag-backfire sa Senado sa mga katulad ni Bato if the court sees this as political intrusion and a form of undermining of its independence. Undermining. Yan yung madalas nating sabihin. Ang liit ng tingin na itong mga ulupong ni Digong sa ICC, lalo na po si Digong. 'Di ba yung mga paratang nila na kinidnap, yung mga paratang nila na walang due process. The court may also see this as conclusive proof na ito ang si Duterte still exercise significant political clout sa ating bansa. Yan yung madalas nating sabihin, may impluwensya pa rin etong si Digong sa ating political landscape na matatawag. So walang uuwi. <laughs> Walang maha-house arrest. Hindi rin totoo na may bansa, isang bansa na ready na tanggapin si Digong sakaling maibigay nga ang hinihiling nila na interim release. Kaya ang totoo, pahamak etong mga senators na ito katulad ni Bato, Alan Peter Cayetano, Robin Padilla, at Bong Go. Lalo niyong pinahamak si Digong. <laughs>